Anong nararamdaman nito?
Kinakabahan ako, kinakabahan ako.
Parang iba eh. Same lang kasi yung pakiramdam ng kaba to tsaka na-excite.
Oo.
Anong nararamdaman?
<laughs>
Ah, wala. Meron yan. Pag nakita mo.
Where are they? Where are they? Yeah! Achie! <laughs> Yung kuya, nagpapa ano pa ng kuko.
Yung first impression tips baka ano.
Pag nahuli tayo niyan, o si kuya pala eh.
Tignan niyo naman ang porma ng lolo. Grabe ng porma ng lolo. Mahal, tignan mo yung porma ng lolo. Tignan mo yung porma ng anak. Oh. Sir, ano? Sir, baka meron po akong bibitbitin dyan, sir.
Head to foot eh, no?
Wala po ba kayong pabibitbit dyan, sir?
Nahihiya yung
Yeah. Yeah.
Pero dati ganyan ka eh.
Ano? Ganyan talaga si tatay. Yung nanay naman namin, kala ko artista yung bumungad sa akin pagpasok kanina eh. Oh. Parang si Dawn Zulueta.
Ala, siyempre, sinong pupuri kundi yung anak.
<laughs> Si Tita Ethel hindi daw po sasama sa pagsundo. Babantayan itong mga makukulit ng mga apo niya.
Itong aking mga alaga. Batang
Oo, excited na itong benben namin.
Naman mag-bye-bye.
Excited na talaga. Bye-bye! Bye, tita.
Bumata si Tita Ethel ng 10 taon sa kanyang hair.
Kaya nga.
Lalo lumiit ang kanyang face. Ay, tatay, bye-bye daw. Sama si tatay.
Oo.
Bye-bye. Oh, let's go na. Bye-bye. Kuya, ilang hours na lang? Ay, hindi ba? 1 hour na lang yata. Ano nang nararamdaman mo?
40 minutes.
Ayun.
Wala pa naman. Ano lang. Chill lang.
Ilang taon na ba yung nung huli kayo ano?
Mahigit 10 years na yata yun na.
Oo, isang dekada na pala.
Check. Ano pa yan to? Batang bata pa.
Ganito kay Gian?
Bata pa naman si Steve.
Ta. Ganyan si Nicole nun ta.
Ah!
Ano siya eh? Kinder.
Kasi Nathan.
Iniisip ko nga kuya, sabi niya kanina kasi hindi niya alam nararamdaman niya. Ganun siguro yung feeling, no?
Hindi mo pa alam. Pag nakita siguro, doon mo pa malalabas yung
Oh, pero more than 10 years na eh.
Isang dekada.
Ah, pero excited na ako for Kuya Steve talaga. Sabi niya kasi,
Dati, hindi ko naman iniisip yung ngayon.
Oh, we're going to do that.
Parang di lang ako nasanay na may ano, kasamang kapatid kasi.
11 years na pala.
11 years. To be exact, no? So, nung pumunta silang US. Kasi ganito na si Nicole umalis. Ngayon, nagdibo na. Magpo-photoshoot na for debut. <laughs> So,
Dalaga na.
Ganito lang siya bago siya umalis, guys. Ganyan lang si Chelsea.
Ayan.
Oh, Gian na Gian nga lang eh. Kaliit nga lang din talaga, oh.
Gian, look at ate, ano,
Kailan ba yung debut ni
Akin na, Tita Jo.
Ganyan lang si Chelsea.
Oh, it's your ate, oh.
Tsaka napaka-arte talaga niyan talaga.
Ay, parang Gian din.
Oh. Gian.
One time pumasok yan sa school, pinagalitan ni teacher ni Ma'am Roda kasi naka-makeup.
Umuwi siya nun.
Oh, bawal daw yung naka-makeup.
Diba?
Diba, hindi, gusto niya panterno yan lagi.
Oh, you look at me, Gian.
Di ba, maarte sa damit.
Oh, TechRam.
Wala eh.
Tapos ngayon, ano na, medyo sporty na siya, no? Nagbabago.
Nagbiyak ng bunga.
Sporty na ang ano.
Tingnan niyo naman, naka-heels pa yan na eh. Oh. Ganyan yan siya dati.
Pupunta na school na eh.
Ay, madami din kaming picture ni ano, ni Nicole nun ah.
Pag ano daw nga daw tayo, yung kumbaga yung throwback kasi ngayon. Yung parang i-re-reenact yung picture.
Mag-browse through sa mga pictures na eh.
Madami.
Kanina bang ano yun, Facebook?
Yung lola, siyempre magtatanong sa ano.
Steve, anong gagawin natin yan? Pag nakita natin yung mga kapatid mo, ano yung unang...
Baka kayo yung maiyak la.
Ha?
Hindi ako.
Ay, ay, ay!
Eh baka,
Parang kay Inda, wala nang pustahang mangyayari.
baligtad nga, parang ako pa yung maiiyak ah.
Para si
Makikita natin mamaya kung ano.
Pustahan din lang, Steve.
Ba, ano?
Si Ninang, ano kaya tanong ni Ninang? May tanong.
Naku, ganon din. <laughs> Ano gagawin?
Naku,
Parang kagabi, Steve, hindi parang kagabi, hindi ka nakatulog.
Nadinig ko kanina, 2 linggo na lang. 2 linggo na lang sila. Eh, bakit kararating lang? Ngayon, nadinig ko yung 2 linggo na lang.
Hairstyle ko pala dati.
Ito si Kuya Steve.
2 linggo na lang daw natitira.
Ano si Kuya Steve yan.
Nung umalis sila. Tingnan natin mamaya, Kuya, kung sino mas gwapo.
Nakita ko yung kuya, pinakita mo sa akin. Dito nagsiselfie ka pala dati.
Tingin.
Patingin. Ay, nako. Kapogi. Oh.
Marshall, look at your tatay. Oh.
Siya, no?
Ay, Look at tatay.
Here. Parang yung tawa.
Parang nakakita ka ng ano eh.
Look, he's different.
Which one is better, now or before?
Now. Before.
Ah, hindi magkasundo. So, which one is better, now or before?
No. Before.
Ah, before talaga. Ah, okay lang tayo, pantay na 50-50.
Parang same pa din yung itsura ko talaga.
Parang hindi talaga nag-age si Tito Joe.
O, tignan niyo ito mga kaTechRam, ha? Tita sexy. Oh, sexy pa din.
Ayun, no?
Mga ano yun.
Ano to? 2011? Mga ilan? 14?
Ang galing ng Facebook, no? Natabi niya yung mga ano, mga picture.
Gusto mo ba makita yung asawa mo dati?
Nasaan?
Pakita mo si Tito John.
Ah?
Ay, si Tito John. Ay, si Tito John. Tingnan, sino ba yan?
Binigyan niyo akong cellphone.
Yung unang cellphone niya na sobrang tagal niyang ginamit.
Kailan niya lang yan dinispose, ha?
iPhone 4S.
Parang ang gwapo ko dyan.
Lagi
Fresh pa, tita.
Parang fresh na fresh ako dyan.
Oh, yan.
Ah, bagets lang si Tito dito.
See?
Tito Jun.
Ah, hindi. Favorite niya yan eh. Yung cup na yan. Ay, yung ano, bonnet na yan.
Mm.
Diba?
Dati lagi nakabonet si Tito.
Hindi, pag napupunta siyang Baguio na, kaya nagbabiyahe.
La, ito yung tsura niyo dati, la, oh.
Ah, tingin.
Asan? Ako?
Para sa Tita.
Asan?
Eto.
Ay, Sinda ba yan?
Oh!
Para pala si, ano, Vilma Santos.
Saan kaya ako dyan?
Kakarating lang ho namin ng NAIA, kaTechRam. 1 hour pa po yung paghihintay ho namin sa mga pamangkin po namin.
Hindi.
Sinurprise tayo, pati pala si Ate Jane, Kuya Ryan, ano?
Paano kung si mama at papa mo nandun din pala?
Iba na yata yun.
Nako. Oy, Nathan! Ah, practice lang, practice. Practice. <laughs> Nicole! Ay, practice lang, practice, practice. <laughs> Siguro nandyan si mama at papa mo, ano? Si mama at papa mo siguro kasama sila.
Ah, bulbul na sila. Wala.
Ha?
La. La. Maya-maya pa. Baka sobra na yung sa kanin pa. Maya-maya pa yan lahat. Anong nararamdaman niyo to? Baka
Kinakabahan ako, kinakabahan ako.
parang iba eh. Same lang kasi yung pakiramdam ng kaba to tsaka na-excite.
Oo.
Anong nararamdaman?
<laughs>
Ah, pala. Meron yan. May nakita ka na.
Where are they? Where are they? Yeah. Achoo. <laughs> Achoo. <laughs> Ay, God bless. Can I hug you? Mwah. God bless. Can I kiss you? Mwah. You. <laughs> Can you bless? Yeah.
I got the red glasses.
Mwah.
Are you blessed?
Uh, Give me your back, ate. I know you're tired na.
Super tired.
Yeah, sige. Ano? Ay! Maganda tanghali po. Kumusta po kayo?
Sige po, okay lang.
Yeah.
Ah, siya pala nag-assist sa kanila.
Ay, thank you po. Ano po pangalan niyo, sir?
Romel po.
Kuya Romel, thank you.
Ay, mga yan, mababait yan.
And thank you, thank you, thank you, thank you.
I think Nathan is taller than me.
You so handsome pala.
Salamat. Ah, nagtatagalog pa dito.
<laughs>
Sorry po, sorry.
I almost cried when I see hugging you each other. Ay, where's Lolo and Lola? Nasaan? Ayun! Ay, hello po.
Lola is there!
Lola is waiting. It's Lola. Mm-hmm. Oh. <laughs> Naiyak yata ang Lola. <laughs>
Gutom na rin yan sila, Lola.
Oy, tara, kasi gutom na sila, Hinda. O si Lola, hawakan niyo si Lola. Doon na lang tayo magkwentuhan. Dalawang two-piece chicken nga po. Two-piece chicken nga po sa akin. Tapos isang Coke float, rice, hamburger, tsaka po yung ano, yung makapal po na burger. Champs.
Who's that? Read it!
Thank you.
Jordan, Kobe, or LeBron? Jordan. I'm Jordan.
Can I introduce my family to you? This is your Tita Jack. Paano ko ba introduce? My son, come here.
Oh, my son.
I will introduce them formally. <laughs> Formally. Yeah. It's my beautiful wife, your Tita Jack. And the eldest is Kuya Dave. The next one, Kuya Luis. The next one is Ramshan, Jillian, and Ben Ben. Do you shake hand them?
Seconds, seconds, seconds.
<laughs> Again, again. <laughs> Okay. I'm kanina kasi pwede daw ako magtagalog eh, sabi ni mama nyo. Kada lumalabas na sa ano, kinakabahan kami. Pero I can makikimarites kami later kasi gutom na tayo. We eat muna. Oo. Muntik ka na akong di nakapasok, Inda. Bawal pala nakatsinelas. Ano pala to? 5-star hotel pala to, kaya pala ganyan.
Naku, ang tsinelas bawal tayo.
Ay, ganun. Pwede magtapak na lang ako.
Malayo po ba sila, ma'am? Bawal
Yes, sa Pampanga pa kami, sir. Nagsundo lang kami sa airport.
Hindi po ba sila na-inform about sa
Wala, sir. Tumawag kami for reservation.
No, thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Ay, kinabahan ako. <laughs> Yan po yung pagkain dito. Grabe. Ah, doon pala yung pinaka-main. Oo, kay Steve. Doon sa gitna. Nathaniel, the main menu daw is there.
Oh, okay. I'll just get the rice.
Mm.
Oh. Gian, look!
Oh, it's a turnaround ice cream!
Yeah.
Huh? What's that gray thing?
Nathaniel, oh. What about this? Do you like this?
Oh, I like the gusto ko ang salmon.
Mm. <laughs> Ang cute. Gusto ko ang salmon. Nakayan yung mga ano doon, oh, yung mga salmon. Kakaiba yung rice dito ko, TechRam, mga... If you want, I can hold this one and you can, ano, get... You can try everything. Ay, masarap yan. Nathaniel. <laughs>
Mostly just understand. I can talk a little bit.
Kasama ko dito ng Tagalog. Ay, English pala. So, dapat pala.
Where's Nicole?
I think they went to grab more food.
Okay.
Kaya
Hello.
Tatay na namin si Kuya. Para may tagasalo kami.
I will put this here.
Okay.
I want to hear Kuya Nathaniel talking to my sons.
So do you guys play any sports?
Yeah. What sports did you play?
For the school, I play volleyball. I'm in the volleyball team for my school, college basketball. But I play like basketball and soccer and football for fun. Do you guys have a favorite sport you guys play?
Number 15.
I'm the varsity. Playing basketball.
Oh, varsity.
Kaya pa, dito ako kuya. Palit tayo. Palit tayo. Magigisa ako dito.
Pagtulungan niyo yan.
Magigisa ako dito na.
Pala si Ate Nicole, can you, ano, kain po tayo, kaTechRam.
Kain po tayo, TechRam.
Oh, <laughs> ang cute. How about, ano, Martin? Kain po tayo. Ay, hindi talaga siya nakakaintindi Tagalog eh, no? O, later na. What about my Kuya Nathan?
Kain po tayo, TechRam.
<laughs> Ang kulit. Okay, you enjoy your food muna. So, dyan sila Lolo, Lola.
Kain po.
Si Ben Ben. Diyos ko po, kasarap ng kain.
Kain, mahal tayo na.
And then so si Kuya Martin, ang sweet nung dalawa, oh, parang nagde-date. Yes.
So yummy.
Yeah, do you like it? Okay.
There's only one. Guys, look at this. Go here, Gian. What? Wow, I want to share.
Ate Nicole, there's a pinya in the... Ano, there's a pinya. <laughs> May pinya ba doon?
Yeah, there's pinya.
Nakakatuwa si Kuya Nathaniel para na-enjoy niya yung food.
Sir, pwede magtanong, ano po yung parang pinaka masarap po dyan sa inyo?
Bestseller po sir, Black Buko, Davao Dark Chocolate, Mangga
Pwede pong matikman yung tatlo. Thank you.
Ilang sir po ng black? How many?
Thank you, kuya. Shit. Mahal. Oh, ito daw yung pinakamasarap na ice cream sa buong mundo. Para sa iyo na.
Thank you.
Nakakatuwa si ano, Ate Gino.
I still feel like I'm in the plane.
What?
I still feel like I'm in the plane.
Ah, your ano, pakiramdam daw niya, nasa airplane pa daw. Okay. I will
First question.
Okay, first question. Do you have any questions for
I have question.
Okay.
Do you have girlfriend?
Not yet.
Girlfriend agad to? Walang belo to? Diretso agad to? Walang belo.
Oo, siyempre. <laughs> When?
Maybe when I come back. I'll ask. I'll ask her.
Ayun, pagkabalik daw to.
Change the topic. Baka pagalitan ako ni Ate Jane.
But what really matters is if there's a lot of it, huge amount, then that's when it starts getting.
Mama said, you have your bracelet.
Saka kwenta, porcela.
That's ano style daw. That's his style.
He's even understands.
Parang kay Lolo lang. Look at Lola's
Whoa!
That's Piyaw.
Is that gold?
Pinakita, hindi na patalo si Lolo.
Is that real gold?
Wala akong alam kundi yes. Natawa ko ba sa yes?
Totoo ba daw na ginto?
Siguro, ewan ko. Ano, bigay ni Tita Lisa. Mary.
Yan, para tignan.
Maganda ang relo.
Tinatry ko mag-Tagalog.
Kanina din
Alam niya ang Tagalog.
Nagpa-practice daw siya.
Sige, mag-practice ka dito.
Nagtanong na si Lolo to.
Ha?
May natanong na si Lolo to. Sila.
Hindi ko alam.
Ala,
Kami, do you have a question for Lolo?
Sa bahay na daw.
Baka daw may tanong si Nathan.
Ha?
I'll think about it. I'll think about it first.
Iisip daw ng tanong si
<laughs>
Ah, di ba you said you want to learn how to drive? Would Mama allow you to practice?
I'm sure it'll be fine.
You can ask Lola and Tito Ram.
So at least I know. I have experience.
What do you like dinner?
Ah, dinner.
Anything. I'll eat anything.
Stick rice.
Hindi naman siya.
Ano daw kasi to? Kumakain.
I'd say 10 out of 10.
10 out of 10.
Masarap.
Masarap.
Hindi ba yun yung ano, yung
So you want to like gain weight?
Pizza, pizza.
Ay, hindi.
It's important to just eat like a lot of protein.
Ah, parang pitsi-pitsi.
Because like Filipino dishes, they have like fish in them, right? Chicken. So that's good. Just make sure you eat like a lot of that. I'm also trying to gain weight and muscle as well. So I eat a lot of chicken. Or just any source of protein.
Si Kuya Luis. Ah,
Hindi, naintindihan niya eh. Sabi niya.
Ay, we'll take a picture na.
We could go.
For dinner daw. So, picture tayo dito.
Souvenir. 1, 2, smile. Wait lang. Sam, you move to, ano. Okay. 1, 2, Smile.
Smile.